Narito na naman tayo para sa isang nakakakilig at napaka-sweet na istorya ni Kalingap Edu at VEANCY. Para sa video na ito ay dumalaw na naman si KALINGAP RAB at Kalingap Team sa bahay nila VEANCY matapos ang Pasko. Tumambad nga sa kanila si Ate VEANCY na may isang malaking ngiti at kitang-kita natin na siya ay parang nagpaganda ngayon.
Tinitibok ng puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita.
Sa video na ito ay mapapansin natin na parang nag-ayos talaga si Ate VEANCY at parang pinaghandaan ang pagdating ng Kalingap Team. At di rin mapagkakaila na parang tila iba ang ngiti ni Ate VEANCY.
Ano? Ba't parang may hinahanap ka? Ano bro, parang may hinahanap si VEANCY? Lumingon. Lumingon pa. <laughs> Ay, hinahanap ka, VEANCY. At ayun, yung hinahanap mo wala dito kasi syempre busy yun ngayon sa mga ano niya, sa mga ano yun, beneficiaries niya.
Birthday ni Arjun.
Birthday ni Arjun.
Naku, huli nga si Ate VEANCY na parang may hinahanap nga talaga siya, no? Lingon ng lingon kung saan at hindi na naman siya mapakali.
Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya.
Sabi niya lang ay wala naman daw, ngunit totoo nga ba yon o baka may inaabangan talaga siyang dumating? Darating kaya ang hinahanap ni Ate VEANCY o baka naman talagang busy nga at hindi makakarating? Maya-maya ay halatang halata na parang kinabahan si Ate VEANCY noong biruin siya ng Kalingap Team na parang may dumating nga.
Ano? O, yun ang hinihintay mo. Ah, dito na. Ayan na. Oh, ayan ang hinihintay. Kanina ka pa hinihintay ni ano? Kanina ka pa hinihintay ni VEANCY, oh.
Oh, bakit?
Lingon ng lingon.
Anong balita? Bakit ako hinihintay? <laughs>
Mukhang hindi talaga dumating ang kanyang hinihintay. Muntik na siyang maniwala doon sa sinabi ni KALINGAP RAB. Dahil imbis na ang kanyang hinihintay ang dumating, si Kuya Arjun lang pala yun. Napakabait talaga ni VEANCY dahil kahit hindi ito ang kanyang hinihintay ay ngumiti pa rin siya at naging magalang.
Ka, ayoko na muling nag-iisa.
Pansin naman ni Arjon ang pagkamalungkot ni Veancy, kaya naman sinabi niya na kakantahan niya na lang daw ito ng isang pangpaskong kanta.
Kakantahan kita ng Ang Pasko. Thailand, pinakamadilim, mga tala ay mas nagniningning, gaano man kakapalang ulap, sa likod nito ay maligaya. Ang liwanag na ito nasa atin. Ha?
Mali ang lyrics mo.
Tama mo ba?
Mukhang alam na alam ni Ate Veancy ang kantang iyon dahil napansin agad niya na may mali sa lyrics ni Kuya Arjon. Kaya naman siya na lang ay natawa. Dahil sa kamalian ni Arjon ay kinanta ni Veancy ang tunay na lyrics at dito maririnig natin kung gaano kaganda ang kanyang boses.
<laughs>
Ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas.
Sa init ng mga yakap, naghihilom ang lahat ng sugat, ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Sa lawat sa liwanag mo, huling magkakakulay ang Pasko.
Talagang hindi lamang pala ganda ang tinataglay ni Veancy dahil bukod dito ay maganda rin pala ang kanyang boses. Siya pala ay napaka-talented din. Nagulat naman si Ate Veancy noong dumating pala ang kanyang hinihintay dahil ito pala ay nakikinig lamang sa kanilang kanta sa likod ng pintuan.
Yung Kalingap. Oh! Aba! Si Enchong D! Kinikilig na oh! Oh, paano ba yan?
Dumating na nga ang kanyang pinakihihintay na si Kalingap Edu. Dahil dito, hindi matago ni Veancy ang kanyang biglaang pamumula at ngiti.
Ano ba yan? Andito na yung Prince Charming mo. Sayang. Sit na, sit na, sit na.
Sit na ano?
Sit na, sit, sit.
Dahil dito ay nagpaubaya na si Kuya Arjon ng kanyang upuan dahil dumating na talaga ang pinakahihintay ni Veancy.
Sit, sit, sit.
Hi, ano, hi Veancy.
Opo. Bakit? Kung saan-saan ka naman tumitingin ah. Ano ba? Kumusta?
Pansin na nga natin ang pamumula ni Veancy at parang nawawala na naman siya sa kanyang sarili kagaya nung una nilang pagkikita.
Kumusta? Ay, sumunod ako kasi naiwan yung grocery. Baka
Naiwan namin yung grocery, kaya pinasunod namin. Nagulat ka ba, Veancy?
Halatang halata kay Veancy na parang sasabog na siya sa kilig dahil dumating nga ang kanyang pinakahihintay na si Kalingap Edu. Ngayon, makikita naman natin na parang hindi na naman sila magkatagpo ng tingin dahil si Veancy ay iwas-iwas na naman ng tingin, tumitingin lamang siya sa pinto.
Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal.
Dahil nga sa umaapaw na chemistry ng dalawa kahit hindi man sila mag-usap ay kinikilig din ang Kalingap team at ang ibang nanonood sa kanila kagaya ng kanilang mga kamag-anak at kapatid. Bagay na bagay talaga ang dalawang ito kaya naman nagtitrending talaga sila at sikat na sikat ang kanilang love team.
Ay, paborito mo to, no? Paborito mo ako nag-unbox nito. Joke lang. Oh.
Ikaw pala ang makakasama, hanap ko noon.
Sige lang, kaya na. Okay lang, madali lang naman. Sige. Ba't parang natatamimi ka? Ano ba? Palit naman tayo, ako naman magaganyan. Hindi ko na lang sasabihin ko eh. <laughs> Ako na mga ganun. Ikaw magsalita.
Ah, tama. Balik kayo. Change personality.
<laughs> Hey, kumusta ang Pasko? Bensei.
Ayos lang po.
Kumusta ang Pasko?
Ito ay kanilang pangalawang pagkikita pa lamang kaya naman parang nahihiya pa rin talaga si Veancy at hindi niya alam kung paano siya haharap o makikipag-usap kay Kalingap Edu.
Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang
Sinasabi nga ni Kalingap Edu na tumingin sa kanya si Veancy dahil gusto niyang makipag-usap. Ngunit hindi naman makayanang tumitig ni Veancy ng higit sa 3 segundo dahil nga kinakabahan siya na makipag-usap. Dahil ayaw lumingon sa kanya ni Ate Veancy, siya na lamang ang nag-adjust. Lumipat siya ng upuan kung saan nakatingin si Veancy.
Dito ka doon. Gusto mo siguro dito ako nakano eh.
Wait, wala ka. Ano? Sige, ako naman. Ako naman dito mga ganyan.
Parang hindi naman nakatulong ang paglipat ni Kuya Edu dahil parang mas lalo lang naman kinilig si Veancy. Lalo siyang nagpanik at mas lalo siyang namula. Grabe nga ang kanyang ngiti, parang hindi maalis sa kanyang pisngi.
Ako na lang. Veancy. Nasugat ako, Veancy. Veancy, baka ako naman tingnan mo pag ako
Meron.
Sa Mangun na.
Ginagaya mo ba siya? Ha? Salita.
Model.
Oo. Maging komportable ka lang. Para mo lang kaming kuya dito.
Bumalik na nga si Kalingap Edu sa kanyang upuan dahil baka palitan pa siya ni Kuya Arjun dito. Pagkatapos naman ito ay mas kinilig pa ang mga viewers sa susunod na pangyayari dahil napaka-sweet nila.
Veancy, tumingin ka dito. Veancy, tumingin ka. Tumingin ka ng matagal. Try mo. <laughs> Inubo. Inubo po siya.
Veancy, appear.
<laughs> Ay, grabe. Grabe na yan.
Grabe talaga at nakakakilig ang love team na ito. Sana ay patuloy natin silang subaybayan at suportahan para lumago pa ang kanilang love team. Yun lamang at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.